Sinusubukan ng eighty anyos na lola ang isang sniper rifle. Naglagay siya ng kalabasa na may nakapinta ang mukha sa isang poste na gawa sa kahoy. Pagkatapos ay mabilis niyang tinutukan ang kalabasa, three hundred metro ang layo, at nagpaputok. Napansin niyang kulang ang bala, kaya agad niyang inayos ang saklaw. Itinaas niya ang rifle, itinutok muli at nagpaputok. Sa pagkakataong ito, tumama ang bala sa ilong ng kalabasa. Hindi pa nakontento ang lola. Kinuha niya ang kanyang mga gamit at muling inayos ang saklaw. Ang ikatlong putok ay tumama sa gitna ng noo ng kalabasa. Masayang napangiti nito ang lola. Pagkatapos ay isang kalapit na nagbebenta ng armas ang nagbigay sa kanya ng isang espesyal na bala. Isinakay niya ito sa rifle, mabilis na itinutok at pinaputok. Sumabog agad ang kalabasa. Tuwang-tuwa ang lola sa naging resulta. Sa hindi inaasahang pagkakataon, humingi ang dealer ng armas ng five milyong dolyar. Sinabi ng lola na masyadong mataas ang presyo habang nagkarga ng isa pang bala. Sinabi rin niya na mas kapanapanabik na subukan ito sa isang tunay na tao. Nang lumingon ang lola sa nagbebenta ng armas, nagulat siya. Napagtanto niya ang panganib at sinubukan niyang tumakbo. Ngunit huli na. Ang lola ay tiyak na hinila ang gatilyo at agad siyang pinatay. Sumunod, pumunta ang lola sa target na lokasyon upang suriin ang lupain. Nang sinubukan niyang pumasok na nakatago, pinigilan siya ng mga sundalo. Napansin niya ang magandang posisyon sa gilid ng bundok sa tapat niya. Mabilis siyang umakyat sa lugar na iyon. Pagkatapos, nang magambala ang may-ari ng bahay, pumuslit siya sa ikalawang palapag. Mula roon, kitang-kita niya ang target na lokasyon. Kinabukasan, dinala ng lola ang kanyang mga armas. Nagbaon siya ng mga granada sa kanyang ruta ng pag-urong ng maaga. Nagkunwari siyang refugee. Hindi nagtagal ay nakuha niya ang tiwala ng may-ari ng bahay. Habang naghahanda siya ng pagkain, kinatok siya nito. Pagkatapos ay pumunta siya sa ikalawang palapag at pinatay ang lalaking may-ari ng bahay. Binuksan niya ang isang bintana at tumingin sa target na lokasyon. Tinanggal niya ang disguise niya. Kinuha niya ang mga bahagi ng sniper rifle mula sa isang tubo ng kawayan at mabilis na pinagsama ang mga ito. Habang sinimulan niyang hanapin ang kanyang target, inilabas ng mga sundalo ang bilanggo. Para protektahan siya, pinalibutan siya ng mahigit sampung sundalo. Ang sniper ay walang pagkakataon na bumaril. Kasabay nito, natagpuan ng isa pang squad ang posisyon ng sniper batay sa katalinuhan. Nang dinala ang bilanggo sa harap ng opisyal, nakita ng sniper ang kanyang pagkakataon. Siya ay nagpuntirya at nagpaputok. Ngunit ang bilanggo ay lumuhod sa harap ng opisyal sa sandaling iyon at iniwasan ang bala. Napagtanto ng mga sundalo na sinubukang patayin ng isang sniper ang bilanggo. Mabilis silang gumawa ng human shield sa paligid ng opisyal at ng bilanggo. Ang babaeng sniper ay nagkarga ng isa pang bala. Nang maghanda ang opisyal sa pag-escort sa bilanggo, pinuntirya niya at muling nagpaputok. Ang preso ay likas na tumayo at muling umiwas sa bala. Samantala, natuklasan ng isa pang pares ng mga sundalo ang posisyon ng sniper. Isang sipa ang nagbukas ng pinto at pinaputukan siya. Umiwas ang sniper at tumalon sa bintana. Hindi nagtagal ay nakarating siya sa gilid ng isang bangin. Inilabas niya ang kanyang nakatagong backpack at naghanda sa pagtakas gamit ang isang lubid. Ngunit mabilis na naabutan ng mga sundalo. Itinutok nila ang kanilang mga baril sa kanyang ulo. Sa wakas, ang sniper ay walang pagpipilian kundi ang sumuko.